Magandang umaga sa inyong lahat. Napapansin nyo gabi pa. Kasi pupunta ka, pupunta ko ng Quezon, Quezon Province. Ihatid ko si Renz. Kasi patay yung patay namatay yung lola niya. Ihatid ko doon sa kanila. Time check tayo is three A M in the morning. Tayo maaga umalis para maaga rin makabalik. Samahan nyo ko. Madilim pa sa labas. Tara.
Mag-vlog ka?
Saan nyo sa inyo?
Narciso.
San Narciso, Quezon? Ah, San Narciso, Quezon pala. Ah, sige, samahan nyo ko. Samahan nyo kami sa paglalakbay. At bago ang lahat, tayo muna ay magdasal. Pero dinala mo.
Ha?
Ilan dinala mo?
Bali apat.
Yan, lalabas na kami. Yung aso, andyan sa labas.
Anyor. Anyor, bala ka mo. Happy birthday.
Yeah!
Happy birthday. Mio, salamat.
Happy birthday. Lalabas na kami. Samahan niyo ko sa aking paglalakbay. Ayan, kakain muna kami dito. Time check is
Buhay. Maruto ko itong
quarter to five. Ano yan, papaitan?
Wait mo na.
Yan na. Kambing yan, papaitan. Ulam namin.
Eh, pait mo.
Agahan mo na. Yan ang papaitan. Nandito kami sa may Ragay. Ang sarap. Kain muna. Para hindi magutom sa biyahe.
Hmm. Kain, kain. Kain tayo. Sarap. Papaitan. Ah. Ito. Umusok-usok pa eh. Mm-hmm. Forty to five ba lang? Ha? Forty to five. Hmm.
Ano ito, ba? Ha? Hmm, ito. Yun lang eh.
What's up mga ka-driver? Nandito kami sa Tabugon. Ang oras natin ay alas sais ng umaga. Maliwanag na. Malapit na ka sa aming pupuntahan. Kasi ayan, nasama ko si Renz. Si Boss Renz, yan gagawin, yan ang ano, yan ang boss ko ngayon.
Boss. Boss pala.
Boss!
Boss. Mga tayo, boss. Ang malakol baboy.
What's up mga ka-driver? Malapit na kami sa bayan ni, ni Boss, ni Boss Renz. Ang plano ko, gagawin namin, ano, siya muna ang boss ngayon. Mamaya, pagbubuksan ko siya ng, ano, ng pintuan ng sasakyan. Parang yung boss ba, yung ano, ako yung bodyguard niya.
Mas kita yung mahal.
Bodyguard driver.
Lelo lang dyan doya, lelo.
Mamaya, abangan nyo na lang mamaya. Malapit na kami dito. Time is, ano na, eight.
Lasar ka rin.
Alas otso, mahigit. five hours na kami nagbibiyahe.
Dong. Yaw na ko siya sa Narciso na lo.
Ah, sige, sige. Mamaya.
Sa Narciso na, sa bayan na namin.
Ito na, dumating na kami dito. Bubuksan ko muna si boss. Dito ba yun? Hello po. Hello, boss.
Ay! Dito, dito, dito.
<laughs> Ayan, dumating na si boss.
Hmm.
<laughs>
Ito.
Ayan, namimigay kami ng face mask.
Baka na ito. Oh, isa ba yun? Kanti.
Ah, doon sa ano?
Tapos hindi ma ini send na lang eh.
Oh, tapos
Tap, tapos yun, bangon lang din bago.
alcohol. Ah, doon meron kayo doon sa sa iyo.
Hmm, bang.
Ah, kay Auntie Timotes, ah, hindi na lang ito.
Hmm.
Thank you.
Wala ko.
Ayan.
Ha? Ano? Wala ko lang sa kami Lopez.
Ayan, mamimigay pa.
Pero ba?
Ano ba?
Wala sila sila. Isa. Isa.
Ay, ko na yung pagkidol, di buro ka.
Isa.
<laughs> Ayan, dumating na kami sa sita ni Renz. So, bababa na po si Renz. Ayan po. Bababa na po si Renz. Ayan. Si Boss Renz. Nakita niya yung mga pamangkin niya. <laughs> At pupunta kami sa kabilang bahay. Dito po ay tatakbo to ng mayor dito. <laughs> Tatakbo ito ng mayor dito. Pasensya nyo na lang. <laughs>
Parang tuwang.
Pasensya na, tatakbo po ng mayor dito. Si Renz. <laughs> Pero kasama ako. Ay, may babuyan pa pala si Renz dito eh. Si Boss Renz. Sig! Baboy! Ate!
I-vlog mo, yung ko no. Magabakang kon. Okay. Tonton!
Ay, may, may, buti nga may natira pa eh. <laughs> Ay, may itim. Ay, baboy na mo te. Natural.
Na may lahi na rin.
May lahi. Uy. Mm-mm. Opo.
No, bye. Lola, di.
Oh, buksan, buksan si boss, buksan, buksan, buksan.
Demonyo ka!
Oh, sige, pasok na kami, boss. Ano naman pala? Ito, mamimigay pa kami ng ano?
Oo, mga dalawa.
Ng, ng bihon. Ayan po.
Yung dalawa lang?
Oo.
Ay, nasig ka lang talaga.
Magkanganin, hindi, makukwaratin naman.
Okay, ma.
Kung magkakwarantin ako, masibat rin natin.
Ha?
Masibat din kami.
Quarantine ka mo. Kurintana ka mo.
Hmm, <laughs> fourteen days ba hayop niya?
Quarantine ka mo. Yan lang. Dahil naman yung quarantine.
Ha?
Ay,
Wala na kami dyan, okay na yan.
kadakol na. Mayo pa ng
Kakul-dakol ka yan.
Ayan mga ka-driver, dumating na kami dito sa ano, yung pala pinunta namin kanina sa tita niya yun ni Boss Renz. Ngayon pala, dito na yung bahay, tapos maglalakad pa kami, papunta daw doon. No? Papunta doon. Maglalakad kami mga siguro mga one kilometer. Lalakarin namin. Nakahanap kami ng parkingan, parkingan ng van na to para para safety. Para safety ito. Ayan po mga ka-driver. Ito po yung nangyari dito sa bayan ni Boss Boss Renz. Bumaha po dito. Malakas pa talaga yung bagyo dito. Barari yung mga batag eh. Yun pa sa dulo. Bundok Charalala. Nabura so daanan ninyo ano? Nabura. Talaga. Tatawid kami dyan. Yan na. Hmm. Tatanggalin ko yung tsinelas ko. Delikado.
Ayaw ba naman?
Hindi, ano, talutong ko na lang. Talatong ko.
Yeah. Ako, yung itong dyan. Ah, doon kayo doon. Magpalit na lang ako. Tata ka na magpalit.
Pwede.
Ay. <laughs> Sarap maligo. Sarap maligo dito. <sighs> Dito na kami. Bumaha pala dito. Yan si Renzo, sanay na sanay. Taga-bundok talaga yan. <laughs> Ako di ako sanay. Ito na naman. Tatawid na naman itong maliit na sapa. Hmm. Lapit na. Mga pirang metro pa. <laughs> Mga ilang metro pa?
Harap na yan, ayun mo yan.
Alin?
Harap na yan. Doon pa, sa ano pa.
Di puwag ka. Huh?
Yan sa muya.
Ay. Andito na kami. Ay. Ayan mga driver, ako yung uwi na.
Uwi ka na, paalam ka na.
Time check is, anong oras na?
Time check, uh, ma ten thirty.
ten thirty.
Makuha kami ilo.
Darating ako ng Naga dyan mga four, four P M
four. four, four or five.
Kaya, tara, samahan nyo ko sa pag-uwi.
Ikaw na lang, kung anong sama. Kung gusto magligo, doon sa kuan.
<laughs>
Doy.
Hmm.
Kung gusto mo magligo, doon ka na magligo sa bayan.
Wala yung problema.
Ha?
Wala problema.
Hmm.
Ay, ano ko prandoy?
Makuprasa niya.
Yan?
Hmm. Yan ba? Oh, Dito ako.
Hay mga ano, mga driver ay. Lalakbay na kami pabalik sa van.
Lahat yan. Kaya ko nga ay abot tayo, abot yun.
Na payapak ano?
Payak na pamumuhay.
Payak na pamumuhay.
Hindi, payapang pamumuhay. Hindi mo naman karigas, Roy.
Na.
Hindi mo karigas, Roy.
Hindi. Di na, duman na lang.
Kabayan. Pinigo ko lang. Mapanigo ko rin, aber ko rin natin.
Hmm?
Aber ko rin. Putang, hindi ko, hindi na ko sanay, sanay maglakad. Maglakad lo.
Oh, babay na ba, boss? Boss, babay na, boss.
Ingat, ingat.
<laughs> Okay.
Ingat, ingat, Roy.
Ako kami, ako yung ano na, sisimula na magbiyahe. Pauwi ng Naga. Is time check is time check is eleven eleven A M eleven A M oh, eleven A M na akong umalis dito. Welcome to Calauag, Quezon. Andito na kami kami sa may Calauag, Quezon. Dumating na po kami dito. Pauwi na ako sa bahay. Bicol, Calauag. Ayan po. Bicol, Calauag. Parating na tayo ng Bicol. Camarines Norte, get away to Bicolandia. Yan na naman. Grabe na naman ang traffic sa Quirino Highway. Ayan na naman. I-stop na naman kayo dyan. Bilisan nyo na. Hmm. Hirap ko. Walang galawan. Set, dali-dali na nindo. Hanip ang layo, boy.
Grabe boy, ang traffic. Over traffic. Hello? What's up mga ka-driver? Kararating ko lang dito sa Naga. The time check is five thirty. Haba ng biyahe ko. Kasi traffic sa may Lupi. Maabot isang oras ako dun. Kaya natagal-tagalan ako. O, sige na, dito na magtatapos ang aking vlog, ang aking video. Uh, dot, gaya, gaya ng dati. Uh, support, supportahan niyo ako sa aking ano, sa aking vlog. And don't, don't forget to subscribe, like, share, comment. At lagi pong nakabukas ang notification, update ko sa aking video. And bye-bye. Ingat kayong lahat. Maraming salamat sa mga nanonood. Bye-bye.